On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kagaling sa larong Jack and Poy?
8.
Sa costume party, magugulat ka kapag dumating si Lola bilang sino?
Nanay.
Kung milyonaryo ang isang alien, ano kaya ang bibili niya sa space?
Stars.
Masarap maglakad-lakad kapag blank.
May problema.
Wala kang phone charger, kakabahan ka pag ilang percent na lang ang battery mo.
10.
Let's go, Felson! You got this. So, 1 to 10. Gaano ka kagaling sa larong Jack and Poy? Mga 8.
8. Sabi ko 8.
Dali lang naman yan. Ang sabi ng survey sa 8 ay,
Okay, boy, good answer!
nice. Sa costume party, magugulat ka kapag dumating si Lola bilang isang nanay.
Nanay.
Ang sabi ng survey ay, oh, wala. Ah, mahirap tong tanong na to. Kung milyonaryo ang alien, ano kaya bibili niya sa space? Yung mga stars.
Stars!
Diba? Ang sabi ng survey dyan ay,
Stars, alien! Stars!
pwede. Masarap maglakad-lakad kapag may problema.
May problema!
Ang sabi ng survey ay, uy, wala kang phone charger, kakabahan ka pag ilang percent ng battery mo, 10%. Ang sabi ng survey,
Top answer!
nice one. Not bad, not bad. That's not bad. Balik na tayo. Let's welcome back Johan. Bago tayo mag-umpisa, may mga gusto ka bang batiin ng mga nanonood sa'yo?
Yes, I would like to make a shout out to my dad and my mom watching, and yung brother ko po na nasa Canada ngayon.
Canada, oh.
And also sa aming members ng Magnify Manila and also to the Magniverse.
Abot tayo dyan.
Yeah!
Yeah ba? Okay. Okay, so Felson got 72 points.
Ah, that's a lot.
So 128 more. Kaya mo to.
I hope so.
At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Felson. Give me 25 seconds on the clock. Good luck. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kagaling sa larong Jack and Poy? Go.
5.
Sa costume party, magugulat ka kapag dumating si Lola bilang sino?
Spider-Man.
Kung milyonaryo ang isang alien, ano kaya ang bibili niya sa space?
Universe.
Masarap maglakad-lakad kapag blank.
Kapag kasama mo, minamahal mo.
Wala kang phone charger. Kakabahan ka pag ilang percent na lang ang battery mo.
1%.
Johan, let's go. We need 128 points.
Sir.
On a scale of 1 to 10, gaano ka kagaling sa larong Jack and Poy? Sabi mo 5? Ang sabi ng survey? Ang top answer dito ay 10. Okay?
Oh, really? That's
Sa costume party, magugulat ka pag dumating si Lola bilang Spider-Man. <laughs> Gulat talaga yon. Ang sabi ng survey ay, wow.
1. Better than none.
Ang top answer ay Darna. Number 2, Barbie.
<laughs> Kung milyonaryo ang alien, bibilin ba niya sa space ang universe? Tignan natin. Survey.
I don't know. Oh, good.
Meron.
3.
Ang top answer ay planet. Any planet. Any planet.
Planet, planet. Got it.
Masarap maglakad-lakad kapag kasama mo ang mahal jowa mo.
Okay.
Ang sabi ng survey ay, yan.
Good. Pretty good.
That's right. Pag presko ang hangin sa beach, yan, masarap maglakad-lakad. Wala kang phone charger, kakabahan kapag ilang percent battery mo? 1%. Ang sabi ng survey, meron.
Oh, good. 7.
Ang top answer ay 10%. Anyway, congratulations.
Thank you, Kuya Dong. Appreciate it.
Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.